Ano? Hindi, atrang ka naman.
So, hello sa inyo guys. Bilang papasalamat sa inyo, kakanta kami nito ni paring Wanglo.
Huwag mo kayo damay dyan. Ikaw lang kakanta. Ano ka ba?
<laughs> Ito yung magigitara, ako yung magkakanta.
Silang kakanta.
So, hindi naman ako marunong maggitara, kaya bilang pasalamat ko muna sa inyo dahil umabot na tayo ng maraming saging. Hindi, yung saging na yung guys is 1,000.
Balang bayad sa akin.
Yun na. Kaya bilang pasalamat sa inyo, maraming maraming salamat sa mga lahat na nag-subscribe sa aking channel. Ito na guys, panoorin nyo to. Itong aking munting handog ko sa inyo.
Ready?
Nalimutan mo na ba?
Di ba? <laughs> Excited ah. Oh. Maestro. Bye.
Nalimutan mo na ba ang mga pangako?
<laughs> Ulit, wala sa tono ah. Nalimutan. Ano kayo ito? Baba lang ah. Bye. Oh, bye.
Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Sabi ko sa'yo, ang tanging nasa puso mo. Hindi ko alam ng lyrics ka.
Ano? Bagol. May ng singer natin.
Dapat kamay.